Unsa ang mga produkto nga available ug pwede ninyo mabaligya diri sa Cebu's first ever refilling station? So basically, we have four categories under Sabon Station. The first is Top Bright.
Under Top Bright na products po, ito yung mga home essentials natin like the dishwashing liquid, the laundry detergent, fabric spray, powder detergent. Sa Fabs Care po, dito po makikita natin the recovery oil, muscle painkiller po, good po yan pag may sumasakit na po sa mga braso or likod natin.
At saka meron din tayong Fabs Car Care.
Under Fab Motor Care natin, we have the car shampoo, we have the watermarks remover, we have different scent of helmet sanitizer, and also the magic wax.
And syempre, we also have the Son Etsa.
Yes, Son Etsa product po natin, yan yung mga perfume. Pwede sa tao, pwede din po sa rooms natin.
So miss, tagpila man sa dinato pwede mabaligya or the suggested retail price?
Very barato to, Sir Clyde. So, ang ating detergent soap is for only 65 pesos.
65.
And also, our fabric spray po is only 155, 500 ml na po siya. And also, meron din po tayong hand soap. This is nasa pump na yung lalagyan niya, 75 pesos Yes, all in one, 75 pesos lang siya.
Kasama na lahat. super Affordable.
Dito po sa ating Fab Care, we have our recovery oil for only 190 pesos. Then ito po is glass na talaga yung ano niya, tawag dito, output niya or yung lalagyan. And also we have the relief balm for only 105 pesos.
Oh, grabe, ang mura, 105 lang, ha?
Yes, very Barato, very barato po.
So miss, dito naman sa Fabs Car Care.
Car shampoo natin sa 1 gallon po is 150 pesos lang to.
Ah, grabe, mura, mura, ha?
Ayan. Yes, barato. And for our Magic wax po, this is 200 pesos.
Ito, wax. Ito.
For our perfume sa mga girls and boys out there, sa isang kit, you have 3 bottles na po for only 200 pesos.
Grabe.
Ayun, baratong barato po.
So, guys, Nakita ninyo kung unsa siya ka barato o ingana ang iyang potential nga mabaligya nato sa community. But the question is, magkano ang kikitain ko dito?
Ayon, napakagandang tanong, Sir Clyde. Kung ang gusto nyo at seryoso po kayong magnenegosyo, you can message us here at Sabon Station Cebu Main.
Yun. Or pwede kayong mag-visit na gyud mismo diri sa warehouse. Very accessible.
Yes, opo.
The location is
Dito sa 17E Archbishop, beside po Juanito, and sa likod po siya ng Moto
World. Kita-kita ta diri ha.
See you po!
Bye.